Nagsisinungaling siya. Yan ang buwelta ni Pangulong Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga alegasyon nito sa national budget. Hindi raw maipapasa ang panukalang pondo ng may mga blangko. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without any with a blank. He's lying.
Ito ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga akusasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may blank items sa pinirmahang 2025 national budget. Dahil naging Pangulo rin daw si Duterte, dapat daw alam niyang hindi ito pwede.
Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA ng hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, it's a lie.
Sabi pa ng Pangulo, makikita naman sa website ng Department of Budget and Management ang kopya ng General Appropriations Act, kaya pwede itong suriin ng publiko kung totoo ang akusasyon ni na Duterte.
Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan.
Naunang tinawag na fake news ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang paratang ni Duterte. Malisyoso raw ito at maituturing na kriminal. Wala raw kahit isang pahina sa 2025 national budget na iniwang blangko bago ito pirmahan ni Pangulong Marcos. Sa YouTube channel ni Davao City Mayor Baste Duterte, pinakita ni Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab ang 13 blank items umano sa bicameral committee version ng budget. Buwelta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi ito katanggap-tanggap.
That is not a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, either it could be filled up before or after sa Congress. Kung sino man ang ano niyan, they have to give us the explanation. You can all go to jail for that.
Para raw itong blangkong tseke na pwedeng lagyan ng kahit magkanong halaga ninuman. Sa pinakitang dokumento ni Ungab, isa rito ang umano'y blangkong alokasyon para sa Seed Buffer Stocking Program ng Department of Agriculture. Pero sa aktual na 2025 GAA, makikitang may alokasyon ng programang ito na 994 million pesos. Sabi rin ng DBM na ang blank items na pinakita sa video ay BICAM Committee Report lang at hindi ang General Appropriations Act. Mahalaga raw matandaan na sa ilalim ng 1987 Constitution General Appropriations Bill ang sinusumite sa Pangulo para pirmahan at hindi ang BICAM report. Depensa naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, ang pahayag ni Duterte ay base lamang sa natuklasan ni Ungab na ang GAB na nilagdaan ni Pangulong Marcos ay pareho. Legal na opinyon lang daw ito ni Duterte sakaling totoo man ang akusasyon ni Ungab na may irregularidad sa General Appropriations Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.